It, it remains to be seen. Ganyan po talaga.
Mm.
Uh, yan po ay uh, ma- ma- makikita lang natin sa uh, determinasyon ng ating Pangulo dahil napakalalaking mga tao ito.
Mm-hmm.
Kaya po uh, uh, talagang it really depends on the sincerity and the determination of P B B M para matapos itong problema na ito.
Mm.
Dahil pag hindi naman natapos itong problema na ito ay magre-reflect sa kanyang liderato.
Mm, nabanggit niyo po si Pangulo, tingin niyo po ba may eh, may iron will o political will si Pangulo na to see this through? No, ibig sabihin eh na may makakasuhan at may mga makukulong.
Hindi lang po iron will. Kailangan po eh, eh, mabilis uh, at uh, uh, decisive na pagkilos dito.
Mm. Mm-hmm.
Eh, at uh, kaya nga kami ni, ng mga kasama ko sa Liberal Party ay nag-file ng, ng panukalang batas para magbuo ng isang komisyon na binibigyan ng kapangyarihan, coercive powers, subpoena powers, iba pang mga kapangyarihan na, na kailangan ng komisyon upang ito ay makapag-imbestiga hindi lamang sa partisipasyon ng mga nasa gobyerno, kundi mga naging nasa private sector.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, meron na pong E O si Pangulo na bumubuo dito sa Independent Commission.
Opo.
Pero hindi pa yata kumpleto yung mga miyembro. <laughs> Meron po ba kayong suggestion kung sinong pwede?
Oo nga.
Kasi meron inalok yata, pero tinanggihan.
Nag-decline, nag-decline po.
Mm-hmm.
Uh, uh, yun nga po, yun ang ibig sabihin. Dapat siguro bago sila nag-announce ng kung sino, eh kinausap nila.
Mm-hmm.
<laughs> Kinausap muna nila kasi kung mag- lang na mag-announce ng mga pangalan at magde-decline na magde-decline dahil dito sa, sa kahirapan ng suliranin na ito.
<laughs> Mm-hmm. Mm-hmm.
Kasi nakita ko, kasi kung magiging mabagal, uh, mabagal yung proseso ng uh, pag-iimbestiga, eh sila naman yung mapuputukan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya napakamahirap na basta-basta na lang tanggapin kung hindi alam talaga yung kanilang kapangyarihan, kung gaano kadesidido yung, yung liderato na uh, panagutin yung mga nagkasala dito.
Mm-hmm. Ah, tsaka
At sa tingin ko po, hindi, hindi lang sapat yung mga justices of the Supreme Court uh, upang magdetermino ng mga detalye.
Mm-hmm.
Kinakailangan po talaga ng isang eksperto sa uh, larangan ng uh, gobyerno, particularly in public works and highway.
Mm-hmm. Na
Kaya po kinakailangan nila, for example, isang uh, hindi matatawaran na reputasyon na isang dating secretary ng public works. Dahil kabisado niya yung detalye, uh, hindi niya, hindi niya, niya, na, niya pag-aaralan.
Mm. Mm.
Kung halimbawa, yung Council of Justice, pag-aaralan pa nila yan.
Alam niya yung proseso. Mm.